Isa ka ba sa nag-aalala kung nakalagin ang iyong Messenger account sa ibang device? Ito rin yung iniiwasan natin, baka nabubuksan ng iba ang ating account. Gusto mo bang malaman na sa tuwing may maglalogin sa iyong Messenger account gamit ang ibang device, ay magkakaroon ka ng notification? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo ganitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Messenger apps.
Once sa Messenger na tayo, dito sa may upper left side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, pindutin lang tong gear icon or settings. Then, scroll up. Pindutin lang tong privacy and safety. Then, pindutin lang tong end-to-end encrypted chats. Then, pindutin lang tong security alerts. Then, pindutin lang tong manage security alerts. Ayan, so kung mapapansin niyo dito, your device or case change. Kung halimbawa may gustong magbukas ng iyong Messenger ay kapag naka-turn on to ay magkakaroon ka ng notification na nakalagin ang iyong Messenger account sa ibang device. So, kailangan natin tong i-turn on. Then, contacts, device or case change. Show alerts when you have contacts log in in a new device or change case. Your alerts will appear in settings. Your alerts for your contacts will appear in your chat with them. So, dapat din naka-turn on tong contacts, devices, or key change. So, sa ganitong paraan, once na may mag-login sa iyong account, sa iyong Messenger account, ay magkakaroon ka ng notification. So, kapag ganito, madidetect mo na nakalagin ang iyong account sa ibang device, ay magpalit na kaagad kayo ng password. So, ganun lang kadali.